Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, vintage bombs magkahiwalay na narecover sa Davao at Cebu City.
Kapatid ni ex-presidential advisor Michael Yang arestado sa Pasay.
Tagumpay sa anti-insurgency campaign ng 4th ID, pinuri ng Philippine Army Chief.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Makalipas mahukay ang dalawang vintage World War II bombs at isang Japanese grenade sa compound ng UP College of Medicine sa Maynila kamakailan, dalawang magkahiwalay naman na vintage bomb ang naispatan sa Davao at Cebu City. Unang nahukay noong Lunes ng umaga ang isang unidentified explosive ordnances sa isang construction site sa R. Castillo, Barangay Lapu-Lapu, Agdao, Davao City. Agad namang rumesponde ang mga kasapi ng Explosive Ordnance Disposal Team para i-turn over sa City Explosive and Canine Unit ang nasabing bomba para sa proper disposition. Noong kamakalawa lang din ang narecover ng mga tauhan ng Waterfront Police Station 3 ang isang vintage bomb sa isang construction site sa loob ng compound ng Commission on Audit Central Visayas sa MJ Cuenco Avenue, corner V. Sotto Street sa Barangay Tinago, Cebu City. Agad namang hinukay ang 1,000-pound vintage bomb na isang general purpose bomb saka ito itinurn over sa mga otoridad. Idineklara rin agad na ligtas ang lugar sa naturang pampasabog at walang dapat pangambahan ng mga residente.
Inaresto ng Philippine National Police o PNP ang kapatid ni Michael Yang, dating presidential advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, sa isang operasyon sa Pasay City nitong Miyerkules ng gabi. Sa bisa ng warrant of arrest, dinakip ang suspect na kinilalang si John Shin Yang, mas kilala sa alias na Tony Yang, dahil sa umano'y falsification of public documents, perjury at paglabag sa Act Regulating the Use of Aliases. Nasa kustodiya na ito ng Pasay City Police Station. Una nang inaresto ng Bureau of Immigration o BI at PAOCC ang 54 anyos na si Yang dahil sa pagpapanggap nito bilang Pilipino at pagbibigay ng maling impormasyong may kaugnayan sa kanyang kumpanyang Philsangia Corporation. Bago ito ay makailang beses din itong binaliwala ang summons mula sa House of Representatives matapos itong masangkot sa 3.6 billion pesos na drug bust sa Pampanga.
Sa kanyang pagbisita sa Camp Evangelista, Cagayan de Oro, pinuri ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy Galido ang 4th Infantry Diamond Division sa kanilang matagumpay na operasyon laban sa NPA. Sa pangunguna ni Major General Michael Anayron Jr., ipinakita ng 4th ID ang malaking tagumpay sa pagpapanatili ng kapayapaan sa Northern Mindanao at Caraga. Ayon kay Galido, malaki ang epekto ng kanilang operasyon sa pagpapahina ng puwersa ng NPA. Isa sa mga tampok na pagbisita ay ang pagkilala sa isang sugatang sundalo na ginawaran ng Wounded Personnel Medal habang 10 sundalo ang pinarangalan sa kanilang katapangan. Ginawaran din ng CGPA Streamers ang limang unit, 30th Infantry Battalion, 1st Special Force Battalion, 8th Infantry Battalion, 4th Military Intelligence Battalion at 3rd Scout Ranger Battalion. Dagdag ni Galido, patunay ito ng dedikasyon ng 4th ID sa kanilang misyon para sa kapayapaan at seguridad ng bansa.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.